Aries, may maunawain ka naman masyado ngayong ugali, okay lang kung sa kapamilya ay nag-iipon ng swerte sa tahanan, pero sa ibang tao at mga kapatid o kamag-anak ay hindi maganda ngayong araw, dahil makukuhanan ka ng swerte at pwedeng hindi naman sila makakatulong sa iyo sa hinaharap, kaya maging maramot muna ngayong araw ang iyong gawin. Matalino ka ngayong araw, kaya ituloy mo ang mga plano mo ngayong araw, na may wise na isipan at magagawa mo ang iyong gugustuhin. Sa iyong pera tulad ng unang pahiwatig, iwasan ang ugaling maunawain, at mabait, magulang at minamahal ang pwedeng mabigyan kung gusto mo, nang lalong kang magkaroon ng matalinong kasipagan sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay maging mas maingat ka lang sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magmarunong, dahil tukso siya sa iyo ngayong araw ng pagkakamali o abala sa iyo sa trabaho, at gastos kung makikisama ka sa kanya. Sa pagmamahalan ay panatiliin mo lang na laging nagtitiwala sa minamahal, nang patuloy kayong gabayan ng mga swerte sa mga plano at gustong mga gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 29 at number 11. Taurus, ngayong araw ay walang pagkakaiba, kahit ipakita mo pa na ikaw ay matulungin. Kaya gawin mo na lang ang gusto mong gawin na dapat na mapagmasid. Dahil kahit tumulong ka ay walang halaga sa mga dati mo nang kasama, kung makita kang matahimik ay mas makakaganda pa sa iyo, may aura ka naman ng swerte ngayong araw, kaya pwede kang gumawa ng deal, at ang iiwasan mo talaga ay ipakita muna ang kabaitan dahil nakukuhanan ka ng positive energy ng buenas sa mga natulungan. Sa trabaho, dapat mo ipakita naman ang kabaitan, dahil doon ka naman hahangaan ng ilan sa superior, na siyang pwedeng makatulong sa iyo sa trabaho, kung ikaw ay laging niyang kakausapin.
Sa pagmamahalan, ay maging mas malambing ka ngayong araw, sa minamahal nang mapalusog pa ninyo ang bawat kalusugan, at lagi kayong makaiwas sa problema. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 17, number 30 at number 29. Gemini, may good energy ka ng swerte ngayong araw, kaya ang mga nais o plano mo ay ituloy na gawin, at kaya mong masiyahan sa mga gagawin, at kung may balakin ka magtrabaho sa abroad, ang pahiwatig ngayong araw ay pwede kang tumuloy, basta huwag ka gagawa ng may tutulong sa iyo, magsarili ka ng paghahanap, at doon ka magagabayan ng swerte, at sa iyong pera dapat na maging mas maingat, huwag muna pumasok sa investment ngayong araw, pag-aralan pang mabuti. Sa tahanan dapat ka naman maging istrikto, nang dahan-dahan lang ng may takot, namang sila makagawa ng mga pagkakamali tungkol sa pera. Sa trabaho, ay huwag ka magpapatumpik-tumpik, pag alam mo ay ituloy mo o sabihin mo sa iyong boss ang diskarte, at kung aayunan ka ay siya rin ang makakatulong sa iyo sa ibang dapat na magawa, ng ikakaasenso sa trabaho. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 16, number 33 at number 20. Cancer, ngayong araw ay huwag mo ipakita sa iyong minamahal, na laging kang sunod ng sunod sa mga sinasabi niya, para makilala mo ang tunay na ugali niya. Kung magiging mapagmasid, ay mapag-iisipan mo ang tamang gagawin sa inyong relasyon, dahil nasa iyong desisyon, ang magpapalungkot sa iyo, at magpapasaya, kaya dapat na pag-isipan at maging maingat, ayon sa pahiwatig ng pag-iibigan. Sa trabaho, dapat kang mas maging masaya sa ginagawa, para makakatapos ka na ng maayos, at makukuha mo pa ang tiwala ng ibang nagbibigay ng grado, ng pag-asenso sa trabaho. Sa iyong pera kahit may ipon ka ay maging madamot muna, dahil pag-iipon ang naaayon sa iyo, para laging may swerte ka sa pagkakaperahan. Magulang lang ang dapat na iyong maabutan. Kung gusto mong bigyan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number 17, number 28 at number 10.
Leo, maging mas masipag ka sa iyong mga plano ngayong araw, dahil sa kasipagan mo makakakuha ka ng swerte sa mga magagawa, at mahina lang ang iyong kaalaman sa pakikisama, kaya umiwas ka muna sa pakikisama sa mga kaibigan, dahil sila ang pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin, sa mga hindi mo inaasahan, at maging masuyo ka sa mga magulang ngayong araw, kung iyong madadalaw para mapaganda mo ang kanilang kalusugan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pagmamahalan, dapat kang maging maunawain, dahil kung mabilis kang magagalit, ay bigla ang suliranin sa relasyon at sa pera ang pwedeng mangyari. Sa tahanan bawal ka muna magpabisita sa mga kumpare o kumare, dahil sabi nga sa unang pahiwatig huwag muna makisama sa ibang tao dahil problema ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 10 at number 36 at number 15. Virgo, maging mapagpasensya ngayong araw lalo na sa mga in-laws dahil ang magalit ka sa kanila ay magbibigay lang sa iyo ng bad energy, kaya huwag ka na lang kumibo sa kanila kung ano ang kanilang ugali. Sa pananahimik mo, kung hindi ka man makakakuha ng respeto, ay maiisip nila na balewala na sila sa iyo, dahil ang buhay ay laging may tamang pagkakataon ng pag-asenso. Sa trabaho, dapat ka namang maging masigla sa dapat na gagawin, para laging kang may gabay ng matalinong pag-iisip, nang walang makadaig sa iyo ng basta-basta sa trabaho. Sa pag-ibig, laging nasa puso mo dapat ang minamahal, ang laging magiging kakampi mo sa buhay, kaya ang maging malambing at maunawain, ang magbibigay sa inyo ng swerte sa pag-asenso na pwedeng maibibigay nang hindi inaasahan ng mga Diyos. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 18, number 25 at number 10.
Libra, maging maingat ka lang sa pakikisama ngayong araw, dahil baka kinukuha lang ang iyong tiwala at iba ang talagang hinahangad, kaya maging malakas ang pakiramdam. May mahina ka pa namang energy ng swerte kaya mas mainam na kanselahin mo ang ibang deal o project na dapat puntahan, para makaiwas ka sa usapang pwedeng kang magalit at magastusan.
Sa pag-ibig, kung lagi kang nagbibigay ng pang-unawa sa mahal, ay gumawa ka ng plano para malaman mo kung tunay ka ba niyang iniibig nang magawa mo ang tamang desisyon sa pag-ibig mo.
Sa trabaho, ay may mahusay ka namang isipang wise ngayong araw, kaya marami ang hahanga sa iyong magagawa. Ang ingatan mo lang ay mga kasama sa trabaho, na kung magsalita, ay may halong tukso ng pagkakasala. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 15, number 29 at number 20.
Scorpio, ang pahiwatig sa iyo ay patatagan ng dibdib.
Sa magagawa mong desisyon, kaya dapat ay maging maingat pag gumawa ka na ng isang desisyon, dahil pwede kang mawala ng pagkita ng pera na inaasahan, kung pabago-bago ka ng masasabi. At ngayong araw, ay mahina ang iyong damdamin na pwedeng mangyari, dahil ang mabilis kang maawa, ang magbibigay sa iyo ng pagkakamali, at sa iyong pera dapat ang minamahal mulang ang iyong mabigyan ng parehas kayong madalan ng swerte, na makaipon ng perang swerte sa buhay. Sa pag-ibig, maging masaya ka, kasama ang minamahal kung saan man kayo mapunta para mawala ang bad energy sa katawan at walang kumapit na enerhiya, na nagbibigay ng pagkalungkot. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 25, number 40 at number 14. Sagittarius, sa dapat mong gagawin ngayong araw ay pwede mong gawin, basta may matapang ka lang na pananalita na wala kang masasaktan na damdamin na ibang tao, at lalayo sa iyo ang mga deal na walang pag-asang matuloy, at magagawa mo ang gusto sa naaayon mong pamamaraan, basta huwag ka lang muna pipirma ngayong araw, dahil mahina ang pag-asenso ng mapipirmahan mo ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ay madaming aura ng swerte ngayong araw, kaya bawal muna magpapasok ng ibang tao, para hindi magulo ang aura ng pag-unlad sa pamilya, at sa iyong pera ay pagsisinup lang ang pahiwatig para makaipon pa ng mga swerteng pera. Sa trabaho, mas mainam ay mas maaga ang makakapasok, para walang kang makuhang madaming gawain, at magdadala sa iyo ng buenas sa trabaho. Ang maaga na makakapasok, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 25, number 10 at number 31.
Capricorn, ngayong araw, ay huwag kang magpapabigla sa makakausap kung nagyayabang at kung meron ka
Ring alam na kaya ba nga na kayang mong tayuan, ay iyong gawin, dahil yun ang gusto nilang makasama ang maging agresibo, para hindi nagpapatalo kagad. At sa ibang pangarap na maghanap ng bagong trabaho, ay ipagpaliban mo muna, dahil walang senyales na magiging maayos ang malilipatan mo na bagong trabaho. May aura ka ng buenas ngayong araw, sa deal na may pirmahan, na magbibigay sa iyo ng naaayon na pagkakakitaan, kung meron ngayong araw.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
At ngayong araw, sa trabaho, ay iwasan mo muna ang mga kasama na mahilig makisuyo sa iyo, para makaiwas ka sa maibibigay sa iyo na kasiyahan, pero sa huli ay problema sa pera ang pwedeng mong makukuha. Cancer, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 17, number 29 at number 45. Aquarius, ngayong araw para sa iyo ay simple ang transaction dahil ang iyong katalinuhan ay gamit na gamit mo kaya dapat mong ituloy ang nais mo ngayong araw. Baka muli kang makagawa ng deal, nakikita ka ng maayos, ang kahinaan mo ay madali ka humanga sa maganda o masasabing gwapo, umiwas ka sa ganoong mga tao ngayong araw, nahahanga ka sa kanila, saka makikipag-deal dahil problema sa iyo ang pwedeng mangyari sa hinaharap.
Sa tahanan sa family member ngayong araw, ay may good energy sila ng swerte, ang pahiwatig kaya tumuloy sila sa mga plano nilang gagawin, at sabihan mo na mas maaga makakapunta ng papabor sa kanila ang pagkakataon. Sa trabaho ay pag-iingat sa mga gawain at pakikisama, dahil hindi mo alam ang tunay na ugali ng kasama, lalo na kung naghahabulan sa pag-asenso ng sweldo o posisyon, kaya dapat ay maging maingat, at iwasan na magkamali sa gagawin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 15, number 37 at number 9. Pisces, mabilis ang panahon kaya dapat kang mag-ipon ng iyong mga kinikita, ang pahiwatig ay iwasan mo ang tumulong sa ibang tao, at gumastos sa kanila kahit malaki ang kinikita, dahil nakikisama lang sa pagkain at sa pakinabang sa iyo ang pinapahiwatig. May mahina kang aura ngayong araw, kaya hangga't makakaya ay umiwas ka na maglabas ng kaalaman o pera ngayong araw. Kung may deal ka makinig ka lang ng sa susunod ninyong pag-uusap ay malalaman mo na ang gagawin. Sa iyong pera ay walang dapat na pautangin at tulungan ngayong araw, na ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap. At sa tahanan sa pamilya ang dapat ay maging maunawain, sa kanilang gagawin pag may gagawin, na alam mong makakatulong sa inyong pamilya, ay suportahan ng may pagmamahal, at pangunawa, at magagawa ninyo na maging matagumpay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw dapat kang maging masinop, sa lahat ng gawain nang makaiwas ka sa kasama sa trabaho, na pwedeng nagmamagaling, at sa iyo ay pwede problema, ang maibibigay sa mga dapat na trabaho. Kaya ang maging alerto ay mag-iiwas sa iyo, sa ganoong mga tao ng problema. Gemini, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 39 at number 17.